Ano, lamig? Uy, sarap! Ayo! Swimming na! Swimming na swimming yung dalawa, oh. Uy! Masa <laughs> lang tayong pindas sa gantong. Eh. <laughs> uy! 我懂了。 against me Lanjan. let's na. Let's na. let's yeah. na. Ganito ka durog yung buhangin, oh. 6.30 pero marami pa rin naliligo rito si kuya naliligo pa oh macho sarap sure, na sarap sure. pa hindi mo na po nung nagpapitso <laughs> bigbot bigbot hete Butete -but <-go>, Butete <laughs> dirty na pero marami pa rin naliligo Ayan, hindi ka lang kung kita sa camera eh, pero marami naliligo doon oh. marami pa ouch wag Uh, medyo buhay na buhay na yung mga disco rito Beautiful. ano? ako na? Baki, ano? ano?

Take out pa dito na. Ah, na. Chicken yung dalawa. Dito na tayo. Dito na para walang ano. Bugasin. So. Okay lang. Okay lang. ha? Panalo? Kaya? Susunod na pasok ka eh. Dandan sa paglalakad. Basta pita ba? <laughs> Nahanap mo ako ha? Okay, wait lang. Hello guys! I'm vlogging! <laughs>

Six point five one ten. Six Six liter, you yung liter kilo ko. Eh. Sto ko yah. Salamat mo muna ako. Ay ito. Ang um, mga 5 liters dito. Ayun, dito. Wala ng price, sticker eh. price Ang

o a mamãe. Bismillahirrahmanirrahim. Got <masuk>

na tao din Eh, piaya my gosh ito ya I am

お願い Good morning です。Good morning. so aristeini maga ba olset na samachapadia ruo baby olset na chay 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 chay